Hello guys, alis na tayo. Biyahe na ulit tayo. Dammam ang biyahe. Dito na tayo sa highway. Kalabas na ako ng aming yarda. Magalaw ang camera ko. Oh. Rumble strip. Samahan niyo ako sa aking biyahe papunta ng Dammam. Nagalaw ang aking camera. Galing pa ako ng fabrication sa workshop at pa gawa ako ng barrier. Matanggal ang ano, matanggal ang tornilyo. Pinalagyan ko ng tornilyo. Ah. Let's go! Nakasensor lang ako sa sinusundan ko. Ang takbo niya ay seventy-one. Ang distance ko ay one hundred meters sa sinusundan.
Mahaba itong biyahe na to. Pero puputol-putulin ko na lang para sa inyo. Ito yung daan na papuntang ano eh, papuntang uh, Haraj. Pag diniretso mo, diretso ng Dubai, Bahrain. Yan. Okay, maya na lang ulit. Yan, shout out! Dito na tayo sa disyerto. Aramco Road. Lampas nito ay Kurais. Magandang dumaan dito, shortcut. one hundred sixteen kilometer ito, dire-diretso. Disyerto lahat dyan. Walang camera, walang pulis, kaya lang camel ang meron. Bagay umaga naman ngayon, wala masyadong camel ngayon. Kitang-kita ang camel. Mahirap dito sa gabi. Pag may camel, baka mabangga mo. Umaga lang ang takbo ng truck namin. Maximum namin na takbo ng truck, ninety lang. May speed limiter ang aming truck.
Ay, napreno na ang truck ko. May nasundan. Na-sensor na. Pag nawawala sa linya ang truck, na na-buzzer yung ano, sensor. Oh. Oh, sa kaliwa. Pag tumuntong doon sa guhit, nag na gano'n, nag-a-alarm. Oo. Nag-a-alarm. Naka-cruise control lang yan, oh. Tuloy niya, tuloy ang takbo niya. Naka-memory ako, ninety. Okay guys, mamaya na uli. Ah, dito na tayo sa gitna ng disyerto. Puro buhangin, kabi-kabila, oh. Tinutulak ng bulldozer ang buhangin papunta sa palayo ng karsada. Kasi pag nagsasandstorm, napunta sa karsada mga buhangin. Ayan, oh. Tinutulak ng bulldozer. Ayan, oh. Tulak-tulak. Mainit sa labas. forty-one ang temperature. eleven thirty ng tanghali ang oras natin.
Yan, nawawala sa kalsada ah. Madami na rin na, na nadaan dito. Dati wala, kami lang ang nadaan dito eh. Almarai lang. Ngayon marami na. Kasi dito, madala nadaan sa sasakyan tapos walang walang pulis. Pwede mong pagmatulin ang truck mo eh. Pwede mong isagad dito. Na maintenance dito ng kalsada sa Saudi. Yung mga tabihan ng kalsada yan, ginigrader pa yan, pinapantay. Yan o. Mga grader. Mga nagtatrabaho sa rig. Yung mga truck na yan, mga nagtatrabaho ay sa rig. Mga drilling. Alam mo yan o, ang dami nagtutulak ng ano, buhangin sa kalsada. Kasi magsasandstorm na naman, ano, pupunta na naman yan sa kalsada. Pag hindi na itulak. Tuwid na tuwid ang kalsada dito.
Pag ganito ang karsada, nakakainip. Tuwid na tuwid. Wala man lang liko. Wala wala ang paliko, oh. Ayan na, mga camel na. May mga camel na. Buti wala sa gitna. Lalay lang. Kasi baka biglang tumakbo, natakbo yan sa gitna eh. Sa karsada. Yung mga itim na camel sa gabi ang nakakatakot. Hindi mo mapansin yan. Yung puti, nakikita sa gabi. Ayan, oh. Ayan, mga camel na yan, oh. Nasa tabi, ah. <laughs> Lapit na tayo sa Khurais. Dito na tayo sa dulo. After one hour, higit, higit isang oras. Isang oras at kalahati. Dito na tayo sa dulo.
Tanghali na. Kain muna. Saing muna. The desert. Takbuhan sila oh. <laughs> Sinagursur ko. Sige, takbo kayo. Yan, ang dami camel oh. Takbuhan sila oh. Oh, bibilis tumakbo ng iba. Ayan oh. Takbo kayo, ya. Wala na. Camel in the desert.